Dami pumupusag ano. Masarap dito magkakasting ka. Yung nakabangka.
Nakatayo ka.
Oo. Eh dito pala pwede ka na mamaril eh. Sasadsad mo lang rito.
Oo.
Tapos nakatayo ka, no. Ganda nung spot, oh. Oh, daming isda, oh. Yun, oh, may pumuputok na. Ayan, mga ka-fishing hunting, dyan tayo pupwesto. Sa puno ng nara. Ayan, puputokan natin. Araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. Narito na tayo sa spot kung saan tayo muling mamumutok. Binalikan lang po natin yung spot nung kaibigan natin na nag-imbita sa atin. Maganda yung unang araw natin na pagdayo, marami tayong hinuli mga ka-fishing hunting. Kaya bumalik ulit tayo. At nakaset up na rin tayo mga ka-fishing hunting. Kung saan tayo no, nanghuli nung nakaraan, dito rin tayo pumesto. Shoutout nga po pala sa mga followers natin at sa mga subscriber at sa mga viewers. Shoutout sa inyo. Shoutout po sa mga angler sa buong Pilipinas. Shoutout po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Ingat na lang po tayo sa mga fishing adventure natin. Shoutout po kay Redwards at kay Raymond Santos sa patuloy niyong suporta at sa mga pag-share ng aking video. Shoutout po kay Brent Fernandez, Oliver Abagon, Aegis Habi. Ayan yung mga tropa natin sa Zambales. O paano mga ka-fishing hunting? Antay-antay muna tayo. Yun, tirma natin. Mga ka-fishing hunting. Oh, ang dami mga ka-fishing hunting. Oh. Ayan oh. Sana nakikita niyo sa video. Dami. Ito, laki nung nadali natin. Oh.
Yan, laki mga ka-fishing hunting. O ayan, isa lang. Sulit na. Oh, laki mga ka-fishing hunting. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting ngayon. Tihaya. Yan, taba. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Malaki to mga ka-fishing hunting. Ayos lang tayo ng pwesto. Ang laki na ito mga ka-fishing hunting. Grabe mga ka-fishing hunting, ang laki. Diyos ko, laki. Sa thank you po sa biyaya mo binigay sa akin mga ka-fishing hunting. Naliit ang ating palad. Oh. Gugupitin na lang natin to. Layo ng babalikan ng bala. Putukan tayo mga ka-fishing hunting.
Yun. Dali natin mga ka-fishing hunting. Ang dami na naman sukal. Laki. Mga ka-fishing hunting. Putukan tayo mga ka-fishing hunting. Ito naman natin mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. Dali natin. Ito mga ka-fishing hunting. Malaki to. Aso hindi na umangat. Ayun. Tinamaan kaya natin mga ka-fishing hunting. Hindi na malakad tali natin. Ayun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Malaki to mga ka-fishing hunting. Mama oh. Ayan mga ka-fishing hunting. Oh. Grabe tilapia rito. Sobrang andalaki.
Yan mga ka-fishing hunting. Ang resulta ng ating pagdayo uli. Pangalawang araw natin. Ayan, sulit. Oh. Halos napuno yung ating lababo. Sandaling oras lang mga ka-fishing hunting. 2 oras lang yan. Alas 9, umuwi na tayo. Ayan, salamat po sa biyayang natanggap nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood. Kita na lang po tayo next video. God bless po.